Doon naman, mga kabombo, sa bahagi ng Western Visayas, sa Iloilo ay may mga nahimatay kasunod ho ng naturang malakas na pagyanig. Umabot ho yan hanggang dyan sa Western Visayas. Alamin natin ang update ng Bombo Radyo Iloilo.
Hinimatay ang tinatayang 50 mga estudyante sa Passi City nitong lalawigan matapos ang malakas na lindol kagabi. Sa panayam ng Bombo Radyo kay Mayor Stephen Palmares, sinabi niyang dinala sa ospital ang mga apektadong estudyante. Ayon sa ulat, isinasagawa ang acquiantance party ng tinatayang 3,000 hanggang 4,000 na mga estudyante at faculty ng Passi City College o PCC sa City of Passi Arena nang mangyari ang lindol. Ipinag-utos ng alkalde ang pagkansela ng nasabing aktibidad para sa kaligtasan ng lahat. Nagpadala rin ang lokal na pamahalaan ng mga sasakyan upang ihatid pauwi ang mga estudyante, kabilang na ang mga mula sa kalapit na mga bayan.
Sinabihan ko yung presidente at mga dean ng college na we have to cancel the event at ipahatid natin yung mga bata sa kani-kanilang mga tahanan para din na mawala yung takot ng mga magulang. Nagpapasalamat ako na lahat ng dumalo sa acquiantance party, safe and sound lahat sila. Naihatid natin sila sa kanilang mga bayan, mga barangay.
Ngayong araw, sinuspende naman ang klase sa lungsod ng Iloilo at sa karamihan ng mga bayan sa lalawigan. Sa probinsya, may mga lokal na pamahalaan din na nagsuspende ng trabaho sa gobyerno. Ito ay kasunod rin ng utos ni Governor Arthur Defensor Jr. sa mga alkalde ng mga bayan na may mga high-rise structures na suriin ang integridad ng kanilang mga estruktura. Ipinapayo rin niya na suspindihin ang trabaho sa mga ganitong gusali at ang klase sa mga paaralang may tatlo hanggang apat na palapag kung kinakailangan upang matiyak ang kaligtasan ng publiko. Mula sa Bombo Radyo Iloilo, ito si Bombo Gisa Padios. This is Bombo Radyo Philippines, the number one and the most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradyo.com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.